So what's up? Kakatapos ko lang gupitan dito, dito sa hood namin. Ang manggugupit, si Boss Vic. Siya nga pala si Boss Vic yung nagugupit. Sa mga taga Marulas, taga Valenzuela dyan, alam nyo kung taga, kung saan to matatagpuan. Dito lang sa Dama di Noche, sa kanto ng Dama di Noche sa baba. Then, sa mga nanonood ng mga taga Marulas dyan, taga Valenzuela, pagupit lang kayo dito sa tropa, kay Boss Vic. Malupit siya magupit. Tignan nyo mga gupit ko, ang angas oh. Diba? Angas parang gago lang. <laughs> Pero solid to. Kita nyo ang gupit ko, parang tite. Yo, what's up? Kakak.
Lalagyan alkansya pa nga, dami ng pera.
Wala si Ate Linda absent.
Mika, alis dyan.
Ay, kay Ate Linda wala.
Wala.
Ako na!
Wala, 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 wala. Absent, absent.
Sino wala dito? Sino wala ngayon dito?
Kiss!
Casey!
Okay. Thank you, ma. Okay.
Tita Karen yan.
Tita Karen yan, ha. Shoutout sa'yo, Tita Karen. Isang libo agad.
Aliyah! Thank you, Tita. Ay, sino pa ba? Ay, si ano, si Tali, ay si...
Althea.
Si Althea.
Isang libo rin yan. Magkano, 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 magkano? Ano sasabihin mo? Tita Karen. Okay, thank you, thank you.
Thank you, Lord!
Thank you, Lord.
Dito, dito, dito. Ano sasabihin mo?
Pag nakalabas ako.
Wala, wala akong sasabihin.
John John.
Okay, Papa.
Na, three hundred lang eh.
Ah!
Ay, ay, nakuha niya na kanina.
Uy, kunin mo!
Okay, akin na yan, akin na, akin na, akin na, akin na. Dadagdag dito.
Ano ba yan? Huwag mo sabihin.
Okay, isang daan na, isang libo, isang libo.
Ay, si Mami pala, si Mami.
Mami.
Ako daw kukuha nung kay Mami.
Mami, ah, kay Mami.
Dito na daw, dito.
Ako! <laughs> Uy!
Pambili ng...
Bigas.
Nakita niya na si Mami.
Bigas, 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 bigas.
Sabi mo kay tita.
Papadala to, video me.
Bukas ito kay Darwin.
Thank you.
Kay Darwin ba pangalan nun?
Thank you, thank you, Lord. Thank you, Lord. May isang libo kami.
Two thousand years later.
Yo, what's up? What's up sa inyo, men? Ngayon, magandang Pasko sa inyo, men. Merry Christmas sa lahat ng nanonood dyan. Then, solo muna tayo ngayon. Sa ngayon, ha. Solo shoot muna tayo. Then, bumili lang muna ako ng milk tea dito sa Tokyo Bubble Tea. Then, kaya tayo nag-milk tea dahil hangover tayo sa pinaggagawa natin kagabi, men. Minom nga pala kami dun sa amin. Then, ngayon, naghanap ako nito. Hindi natagpuan ko tong bilihan na to. Tokyo Bubble Tea. Inom muna tayo saglit nito pampawala ng hangover. Then, pagkatapos nito, punta tayo dun sa Malabon naman. Dun tayo mamamasko. Kasi ganun talaga ang buhay, men eh. Mamamasko tayo para lagi masaya ang buhay everyday. Ganito ka sa'yo. Ganun kasaya yun. Then gagawin natin sa Malabon, men. Punta nga pala tayo sa kamag-anak natin. Doon sa mga lolo at tita ko. Sa pamilya ko, men. Then nandito tayo ngayon sa Q C, men. Wala eh. Ganun talaga yung trip natin ngayong araw na tong Pasko na to, men eh. Tamang gala lang. Tamang aning-aning lang. Dahil nga gumagawa tayo ng mga kanta, men. Kailangan natin minsan i-fresh yung brain natin, men. Para pag naubusan tayo ng letra sa utak natin, men, nare-refresh siya. Makagawa ulit tayo ng mga solid na, kan-, na kanta, kanta, mga nililikha kong kanta. Kaya ang utak ko, lumalawak, nagpe-flex sa iba-ibang bagay. Para pag gumawa tayo ng kanta, men, lumalawak yung rhyming ko sa utak. Yung laman ko dito sa kukote ko. Kukote kong malakas. Malakas yung tama. Then ubusin ko lang itong milk tea, men. Punta tayo Malabon. Time check muna tayo. one twenty-two na nga po. Then mainit pa. Kaya dito muna tayo sa shop ng Milk Tea. Tokyo Bubble Tea. Dito naka-aircon sila dito, men. Sobrang lamig. Ang alamig, oh. Lalamig ako. Angas, no?
Yan ang sarap na milk tea nila dito. Flavor nito ano, Choco Choco Long Tea. Choco Choco Long Tea. May kulangot. Hindi, ang flavor nito cheese. Cheese na malasap. Masarap. Taro to, taro. Tarantado. <laughs> Then, ubusin muna natin to. Yeah. Pak, pak. Okay, magbablog muna ako, men. Vlogger po ako ngayong araw na to. Ayun po yung mga kapamilya ko, mga lasinggero. Mga lasinggerong marulas. Ano sasabi mo? Mga lasing na kasama ko dito, men. Yeah. Kay Mama Flor. Merry Christmas sa'yo, Mama Flor. Ba't ganun? No. Mga ganun pa eh, no? Mga kasama namin dito, lasinggero. Ako lang ang pinamatino dito sa lahat. Di ba, Mama Flor, tama ako? Lasinggero lang si Papa Pete. Pasko naman eh, habang buhay yun. Habang buhay, lasinggero, Pasko. Lahat ng tama nyo. Ayun oh. No, men, dito muna ako. Ngayon, dito muna ako ngayon. Then, mamaya-maya doon naman tayo sa kaganapan ng mga kakaibang nilalang na makakasama natin. Parang ito, tumatawa si tita, si Mama Flor. Dahil dito yung mga tao dito, mga lasinggero dito. Eh, kita-kits tayo mamaya, men. Kita-kits tayo mamaya. Happy New Year sa inyo. Merry Christmas! Ayun o. Papalasing na o. Iba na yung mga tawa nila. May ganun na sila o. May ganun, tililing. <laughs> Paka.
Two thousand years later.
Yo, what's up mga mamen? Magandang hapon sa inyo mga mamen. Ngayon ang time check tayo, men. four twenty-six na ng hapon, men. Ngayong hapon na to, men, nagluto pala ako ng itlog na merong talong na maangas yung tumatalon-talon. <laughs> Then, dahil nga tapos ko lang magluto, men. Dahil kumain na rin ako, men. Ayun yung mga pinakain ng hugas ako mag-iso kasi ang lakas ng tama ko, men, eh, no? Hindi ko na napakita yung mga kaganapan doon kagabi, men. Tapos dito, men. Then maaga rin ako natulog, men. Kasi alas dose ng gabi, men. Puyat na puyat ako. <laughs> Para sa New Year, men. Meron tayong lakas. Kondisyon tayo sa New Year, men. Then, <clears throat> ayun na nga, men. Hindi ko na napakita yung mga kaganapan kagabi. Mga nangyari kagabi. Dahil nga ang lakas na ng tama ng mga kasama ko. May mga ganun, may mga ganun sila, oh. Mga unggoy. <laughs> Then ngayon, men, nagluto tayo, men. Yun. Talong. Tapos ito yung hugasin natin. Tara, hugas muna tayo plato, men. Yeah! Pakaw. Men, ganito ako maghugas sa plato, men, oh. Nakatay na sa ako dito ngayon, eh. Gunggong! Yo, what's up, men? Ngayon, ang gagawin ko naman, maliligo ako. Tatapos ko naman maghugas ng pinggan, men. Then, tangina, wala na palang ilaw dito sa sala. Ayun, gumana, angas. Super angas. Ang galing ko angas, oh. Hmm, angas na. Angas. <laughs> Then ngayon, may maliligo naman nga ako, men. Ay, sarado yung kwarto, men, ah. Sila mama pala, umalis, men. Share ko lang sa inyo. Pero ako, natapos ko lang maghugas ng plato, di ba? Nakita nyo naman ako maghugas ng plato, ang angas ngayon. Bubuksan natin yung loob ng kwarto, men. Para makaligo na tayo. Then, siguro hanggang dito na lang muna yung video na to, men, no? Salamat nga pala sa mga sumama dyan sa akin, men, no? Nung Pasko, men, kahapon, men. Natawid natin na maayos yung Pasko natin, men. Sobrang saya ng Pasko, men. Merry Christmas nga pala ulit sa inyo, men. Then, mag-New Year naman namin. Advance Happy New Year namin sa inyong lahat, men. Then, naway, galingan lang natin lagi araw-araw. Sa susunod na New Year, men. Susunod na taon, galingan natin sa bawat ginagawa natin, men. Then, tiwala lang sa sarili, men. Then, magtiwala rin kayo sa taas, men. Para makamit nyo lahat ng mga gusto nyo sa buhay. Siyempre, ganun din ako. Gusto ko sa buhay. Then, yun lang, men. Salamat sa inyo, men. Then, magbaba magbabagong taon na. Advance Happy New Year ulit sa inyo, mga mamen. Uulitin ko. Then, sana matupad natin yung mga gusto natin sa buhay, men, no? Susunod na taon. Yeah! Salamat sa mga sumama dyan. Peace up, mga mamen. Hanggang dito na lang. Paka!